Costume ko to ah.
Hello, sir.
Samahan ko lang.
Ito ka, sir.
Mga tanggalin muna yan.
Ano ba yung
Ano kasi, parang stroke.
Ano yan? Na, hindi. Nadisgrasya kasi sa motor yan last year pa.
Hmm.
Eh ngayon, nagpahilot na rin yan kaya lang, ano, mahina yung ano niya. Ano yung kaliwang ano.
kailangan, sir, mano, makita ko yung ano niya para ma-explain niyo.
Di nga niya dinala yung x-ray niyan eh. Kasi galing sa ospital, pumunta rito, ano eh. Pero nahilot na rin niya, wala naman daw ano.
Sir, alam nyo, syempre iba yung naghilot sa inyo nun, iba yung kakayahan niya, iba yung kakayahan ko.
Kaya eh sabi ko, mm, mm, mm,
Katulad niyan, okay, di ba? Sabi niyo okay, pero ikaw alam mo merong mali, alam mo may mahina sa inyo, alam mo.
mm,
Syempre, titignan ko yung body parts niyo. Katulad niyan, disgrasya yan sa inyo.
mm.
<clears throat> Ano nangyari sa inyo disgrasya?
Sa motor.
Sa motor.
Semplang ka sa motor?
Hmm.
Paanong semplang? Bumangga ka? Bumaliktad ka?
Sumadsad yun.
Sumadsad ka?
Hmm.
Sumadsad yun.
Gumulong-gulong ka? Paano lasing ka no? Natumba ka? Ano?
Lasing.
Lasing?
Mm.
Ay, pag lasing, syempre, minsan, paggising mo sa ospital ka na, hindi mo na alam.
Mm.
Paano, ano, gaano kalakas yung semplang mo? Saan ang unang tumama sa'yo, sir?
Ay sa ito lang ang tama, sa ulo.
Sa ulo siya.
Biyak.
Hindi naman, ano lang.
Hindi naman.
Ayan, biyak, oh.
May ano lang, mm.
Ewan ko kung anong nangyari dyan.
Ayan, biyak na, oh.
Ah, ayan nga.
Sa ano kasi yan na disgrasya sa Iloilo eh.
Oo.
Sir, basag yung bungo nito.
Hindi daw.
Hindi.
Hmm.
Kahit lubog. Eh, lubog, oh. Lubog na lubog. Makikita mo, pansin mo, malalim.
Oo, nalubog nga.
Ano ba talaga? Basag o hindi? Nabasag yan. Lubog eh.
Hindi ano, eh.
Hindi siya nag-crack.
Oo, ang bungo? Hindi.
Naapektuhan din yung salita niya. Parang may ano yung salita niya.
Oo, ano siya.
Oo, parang bulol.
Bulol. Pero mas matindi pa yan dati.
Hmm.
Sir, alam niyo, yung mga ganyan, brain nerves kasi yung ano niyan.
Mm.
Kasi kung dami, eh ako may basag ako sa ulo eh.
Hmm.
Mm.
Basag yung ulo ko rito. May malaking tahi ako rito. Ayan, hawakan mo to, sir.
Dito, oo, ano.
Ayan. Basag yung ulo ko na yan. Pag mga ganyan-ganyan na pang-ibabaw, pang-ibabaw lang, hindi maapektuhan yung ano mo.
Mm.
Pag na-stroke ka, tanda mo, pagka tayo na-stroke, minsan nabubulol.
Mm.
Anong ibig sabihin ng, ay, ano bang nagiging damage pag na-stroke? Brain nerves.
Mm.
Yung mga, ano natin, mga brain nerves natin, either na pumuputok or
Mm. Mm. Mm.
nagkakaroon ng blood clot.
Mm.
Kaya ang tendency, humihina yung ano natin.
Oo. Yung galaw ng ano.
Oo. Kamay, paa, humihina. Tapos, yung boses natin, ay parang minsan alanganin yung salita.
Mm.
Nabubulol. Ganitong na ano ko kay sir, nabubulol siya. Kahit ngayon ko lang ito nakita si sir ha.
Yung salita niya may alangan, parang kulang.
Hmm.
Hmm.
Kulang.
Parang kulang. Ngayon, hindi, wala kasi yung piles ni sir eh.
Kaya nga eh. Sabi ko nga sa kanya, ba't hindi mo dinala eh?
Mahalaga yun. Ito, halika sir, ito hawakan mo to.
Eh, ah, ah,
Malalaman mo naman kung talagang lubog. Ayan, ang lalim mo.
oo. Ayun nga.
Biyak yan.
Ano ba sabi sa'yo ng ano doon? Kasi wala akong ano sa'yo eh.
Wala namang ano, tama yung loob.
Idea sa'yo eh. Kasi ano lang, bayaw ko kasi yan. Eh, yung misis ko, yung kapatid niya.
Walang problema.
Eh, pinano sa akin kung baka i-ano lang.
Yung mga ganito, maaring hindi na ano, maaring hindi nalusak yung utak. Pero meron tayong tinatawag na mga ano eh, yung mga artery.
Oo.
Yan yung mga ano, pag na, yan yung mga pula na yan, yung mga brain nerves na yan. Yan yung magkakaroon, pagka nagkaroon ka ng damage sa brain nerves.
Mm.
Talagang manghihina ka, meron kang hindi mo maigalaw, kulang, may naninigas, hindi mo basta hindi mo out of control ka na.
Mm. Mm. Mm.
Out of control. Isang taon na si sir ganito.
Hmm.
Angat mo yung kamay mo.
Isang taon na yan.
Mas grabe pa nga dati.
Ano?
Ah.
Ngayon, mahina yung ano, recovery.
Walang puwersa masyado.
Mahina yung recovery.
Oo.
Oo.
Dati hindi ko tumataas.
Eh, sabi sa akin ng ano, eh, baka pwede mong dalhin sa ano at ipa ano mo, baka sakaling ano.
Nakaganyan lang dati yan. Tapos nung nahilot, naitaas ko na, naigaganyan ko na. Tapos ngayon, yung salita ko bulol na bulol.
Eh, siyempre nga dahil sa ano mo nga, baka nga daw nga sa ano yan.
Oo.
Sabi ko dun sa naghilot dati, kako dito 'pag kumakanta ako, parang dito ang oo, dito ang ano, dito ang may masakit.
May nahahatak. Parang may nagaground, parang ah.
Ah,
Dito ang mabilis mapagod, yung ugat dito, oo.
Dito, yung ugat dito sa cervical. Ngayon,
Tapos ngayon, nung hilot niya, medyo gumaling-galing. Yung salita medyo na ano na.
Saan ka hinilot? Magaling pala yung naghilot sa kanya eh.
sa probinsya. Sa probinsya na, sa Bicol.
Sa Bicol.
Pero taga Bicol talaga sila. Yung asawa niya kasi sa Iloilo. Eh, doon siya nag-stay. Doon na siya nadisgrasya.
Ngayon, ano yung ano, meron pang masakit doon sa leg mo?
Wala namang masakit.
Ano yung masakit sa'yo?
May nararamdaman ba sakit?
Wala naman. Ano yung ano sa'yo? Ano yung mahina?
Parang yung ngayon, yung sa backbone ng ano, oo.
Yung backbone mo. Yan ang masakit.
Oo, parang kukuryente.
Parang na yun ang nangalay, oo.
Ah,
Nangangalay?
Oo.
Oo, okay, sige. Isang taon naman to, kung may fracture man to,
oo.
Oo, kung
magaling na. Magaling na. Pero yan, talaga, sigurado ko yung ano mo. Hindi pwedeng pangibabaw.
Ah, hindi pa ano yung ano niya, no?
Lumuto, eh ano, lumubog eh.
Ah, lubog.
Nabiyak yung buto na yan. Eh, ako kasi, pag sa ibabaw, ayan, dapat yung bubukol.
Matanong ko nga yun sa Oo.
May basag ako sa ulo, may tahi ako dyan.
Parehas lang pa rin dapat yun eh.
6 stitches.
Ngayon ko nga lang din na ano yan eh, yung <laughs> hindi sa ano niya. <laughs>
<laughs> Oh, pansin mo to, okay.
Oo, okay.
Ito, oh, lalim oh.
Oo.
Ayan oh, kita mo yung uka oh.
Kasi kung sa sugat man yan, hindi ganyan yung kalubog eh.
Oo.
Oo, no?
Hindi maapektuhan yung kung sugat lang, hindi maapektuhan yung buto.
Oo.
Hindi lulubog yan.
Mm.
Doon yan, kaya nabulol si sir. Possible yung brain nerves mo, sir, nagkaroon ng ano, mga, pero buti nga yan ang inabot mo, hindi ka
Oo.
Hmm.
na yung iba na ano eh, yung wala na maalala, pag nabababaw,
Oo.
Nahihilo, ano, amnesia.
Ayun, nagkaka-amnesia. Sa'yo, ano lang to? Tinabig ka lang ni Lord, konti.
<laughs>
Relax lang.
Mahirap 'to, eh, probinsya kasi kailangan magmotor walang helmet, eh. <laughs>
Hindi, pwede naman walang helmet eh. Ang kailangan, drive, ano lang, drive, yung hindi lasing na lasing.
Nakainom. Nakainom, dadayo, eh. Eh, yari ka talaga.
Ang sarap pa naman pagka lasing ka tapos tatamaan ka ng hangin ng motor.
Oo.
Gusto mo matulin pa eh. Pero pagkalasing namin, na, lakad tayo nga mismo, na-outbalance pa tayo eh. Eh yung pa kayang hindi pa ang nakatungtong sa'yo, yung ano, tayo ka sir.
Hmm.
Yung gulong. Siyempre, konting tabingi ng gulong. Wala na, semplang na tayo. Okay, higa kang patagilid. Hubarin mo muna yung shoes mo sir para mamaya pagdapa mo komportable ka.
Ah.
Sige, higa ka patagilid. Tagilid ka.
Tagilid lang, sir.
Pero yung salita mo dati, hindi naman ano.
Hindi, wala namang problema dati.
Sige, tagilid, tagilid sir, tagilid. Iba yung ibang-iba yung salita niya noon.
Hmm. Eh, hindi pa ano, yung pagkagaling niya ng probinsya yan no'n, ano, hindi pa gano'n ka ano yung ano niya, salita niya. Tapos pinauwi ng Bicol para maka-recover do'n.
Tagilid. So,
Eh, dapa. <laughs>
sasalansanin natin yung mga buto-buto mo. Eh na, ay, wag ganyan.
Sakto mo yun. Sakto mo yung mukha mo.
Usog mo yung mukha mo. I-shoot mo yung sa butas. Yan, yung komportable ka.
Gilid.
Yan.
Tapos gilid mo yung ngayon mo. Siyempre, lasing ka na nun. Hindi mo alam kung paano ka bumali-balentong nun. Tapos, nautog yung ulo mo, basag. Nahilo ka nun.
Hmm.
Hindi mo na alam kung ano nangyari. Bahala na sila kung saan ka dalhin. Meron yan, galing Bicol din. Bicol din. Magkapatid naman sila, yung isa patay. Siya nabuhay kaso, lupay pa yung kamay. Di ba, Roy? Yung magkapatid na nagmotor.
Mm.
Exercise sa puso tsaka sa vocal cords. Okay, tihaya ka, sir. Kailangan maging malutong yung A mo. Ah! Ah! Buo. Sige.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Okay, relax lang.
Kamay sa dibdib, dalawa.
Ay.
Inhale. Exhale. Pangalan mo na. Yan.
Ganun, sir.
Ngayon, ganito ka.
Ah! Gila mo.
Ah!
Yan! Buo. Yan.
Ah!
Yan. Okay, upo ka. Sa umaga, sige, ganito ka oh. Hu! Ayan oh. Ah!
Sa umaga.
Oh, sige.
Ah!
Yan! Sige, magsalita ka. Ay, yung ano. Basahin mo nga yan. Anatomy.
Anatomy.
Oh, kulang pa.
Injury.
Ah, kulang pa.
Kulang pa.
Anatomy.
Pero, kailangan yan, tumigas yung mga ano mo, yung letter, yung A, E, I, O, U. Lakasan mo. A!
Ah!
O!
O!
I!
I!
Yan, kailangan yung pantig-pantig na yan, mabuo mo ulit.
Mm.
Kasi, pagka marunong ka na mag A, I, O ng straight, matigas, kumpleto na yan.
Hmm. Hmm.
Sige nga, isa pa. A!
Ah!
Basahin mo nga, disorder. Sabi mo, disorder.
Disorder.
Oh. Pansin mo?
Hmm.
Diretso na. Oh, sige. Shoulder.
Shoulder.
Hmm.
Ang akin medyo nagano pa.
Ah.
Ha? Nag-aano na oh.
Mm.
<laughs> Kanina may ano eh.
Ah, kulang pa.
May parang kulang-kulang. Sir, alam mo na, magiging training kita mo mabisa yung ano. Sa umaga. Ah! Sige nga.
Ah!
Yan oh, matining na yung ano.
Hmm.
Palagi mo lang ano. Kasama na yung ano mo ron, kasama na yung exercise sa puso nun, yung oh!
Hmm.
Ah! Kailangan lang matigas yung pantig ng letra natin para limpa. Medyo kanina kasi naoobserbahan ko kahit nung pagsalita mo pa lang.
Hmm.
Siyempre ina-assess kita, may talagang may kakaiba, may parang kulang sa letra mo. Pero ngayon, medyo may ano, lakas-lakasan mo lang. Basahin mo nga to, Republika ng Pilipinas, lakasan mo.
Republika ng Pilipinas.
Ayan, medyo ano na.
Hmm.
Medyo ano na, idol.
Medyo ano na, diretso-diretso na.
Medyo siya naman kasi makakapag ano niyan kasi nakakasama mo siya eh.
Hmm.
Eh ako, nung unang kita ko sa'yo, alam ko may mali eh.
Hmm.
Pero meron ngayon. Palagi ka lang sa umaga or kahit sa ano, kahit basta pag mag-isa ka,
Mm.
iyan mo lang yung vocal cords mo. Lakasan mo lang palagi. Ah! Tigasan mo. I! I! O! Kailangan buong buo siya para makabalik. Para pagdating mo ron sa probinsya nyo, makita ka ng asawa mo, ba? Bago na. Okay?
Hmm.
Oh.
O, sige. Thank you.
Thank you.
Thank you, sir. Pero sabi
Doon sa ano.